Namimilipit sa sakit ng tiyan si Cristy dahil manganganak na siya at buti na lamang dumating si Leon at isinugod kaagad ni Leon si Cristy sa ospital. Ligtas naman ipinanganak ni Cristy ang kanilang anak ni Leon, isang malusog na bata at gwapo rin ito mana sa ama. Sa pagdalaw ni Jordan kay Tori, masayang ibinalita ni Tori sa kanyang ama na lumabas na ang kanyang baby brother. Kaya agad nang pumunta si Jordan sa ospital para bisitahin si Cristy at may dala rin siya nitong mga bulaklak. Ngunit sa kanyang pagdating doon, nadatnan na lamang niya na masayang tinitingnan nina Cristy at Leon ang kanilang anak na para silang tunay na pamilya at nasaktan naman ng labi si Jordan sa kanyang nakikita. Gayon pa man sa pagtatagpo ulit nina Cristy, Jordan at Shaira ay siya din ang pagdating ng kanilang attorney. Masaya pa nga si attorney dahil kumpleto silang lahat at lumabas na ang resulta mula sa korte ang reappearance ni Cristy sa kanilang kasal ni Jordan. Kinakabahan naman silang tatlo sa posibleng resulta nito. At sana naman, approve ang resulta ng reappearance ni Cristy para maging masaya naman siya at ipamukha kay Shaira na hindi talaga legal ang kanilang kasal ni Jordan, na isa lamang siyang kabit, na kahit kailan wala siyang karapatan na angkinin si Jordan dahil pagmamayari talaga ito ni Cristy. Kaya huwag natin palalampasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Asawa ng Asawa Ko. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.